Yan mga idol.
Bakit umakyat yung guardia dyan?
Palabas na mga idol. Palabas na mga idol ang isa nating kasama. Yan, tapos na yan. Tayo ay palabas din. Ulo, walang hila. Doon tayo tatambay sa labas. Ay bawal magtambay sa loob ang truck. Pag diniskarga ang ating pangarga, ay doon tayo sa labas muna. Napakamaselan tong budiga na to mga idol kasi pagawaan kasi ito ng foam. Yung mga styrofoam. Kaya masilan sila. Bawal dito yung kalan. Bawal dito yung may pusporo, lighter. Yun, katulad kanina, inakyat tayo. Tinanong tayo kung may kalan tayo. Kung may pusporo tayo, may lighter. Yan, para din yan sa seguridad mga idol. Na umiiwas din sila sa sunog. Kasi pag may lighter kasi mga idol, may chemical kasi dito mga idol na yung pangarga namin, ano yan, yung amoy, ang amoy niya, parang ano, parang rugby. Kaya yun daw ang anuhan ng pag maano ng apoy.
Yung isa papasokin na ba? Papasokin na yung isa?
Pag ano yung ano ng apoy mga idol, kayo nang mag-cause ng sunog. Dito muna tayo sa labas mga idol. Magparada. Ayan, may isa pang natira mga idol. Yan o. Si Dong Pils. Si Dong Pils ang natira. Alam niyo yung Pils mga idol? Si Dong Pelais. Ayan na mga idol. Ayan mga idol, maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Bye-bye mga idol.